Ikadalawamput pito ng Disyembre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't pito. Nagpatapon sa Hong Kong si Heneral Emilio Aguinaldo at ang iba pang dalawamput limang pinuno ng Himagsikang Pilipino bilang pagsunod sa mga tuntunin ng Kasunduan ng Biak-na-Bato. Ito ang naging resulta ng napakatarik na daan na tinahak ng mga Pilipinong rebolusyonario sa kanilang armadong pagrerebelde sa Espanya, na pansamantalang itinigil sa mga kondisyon na makakapagsarili ang bansa pagkatapos ng tatlong taon sakaling pumayag na magpatapon si Aguinaldo, kasama na din ang pagbabayad sa mga sundalong natira sa Pilipinas at ang pagbibigay ng amnestiya sa kanila. Kalaunan ay hindi din tutuparin ng magkabilang panig ang kasunduan at paunti-unting nagbuo muli ng puwersa si Aguinaldo upang bumalik sa Pilipinas at ituloy ang laban.